Nitong mga nakaraang araw, pumalo sa danger level of 42 degrees Celsius pataas ang heat index o damang init sa ilang lugar. Dahil dyan, nagpaalala si Philippine Red Cross Chairman at CEO Dick Gordon sa mga heat-related illnesses tulad ng heat stroke. Ayon kay Chairman Gordon, may ilang hakbang na pwedeng gawin ang publiko para maiwasan ito.
Nainitan na kayo, pumunta na kayo sa loob, pumasok kayo na sa isang air condition at dapat alam niyo rin ang gagawin niyo. Dahil lagyan niyo ng wisikan kayo ng tubig para kumalma yung katawan. Ang importante rito ay talagang binabantayan natin yung ating katawan. Baka nahihilo na tayo, hindi tayo pinapawisan, pero tinatamaan ka na ng heat stroke. So it's important na pagka hindi mo mahagip yan, baka bumagsak ka na lang at tumama pa ulo mo sa sahig, madidisgrasya ka pa. Kailangan talaga meron kang buddy system. Kung lumalabas kayo, tinitingnan ng isa't isa. Hindi lang tag-init ngayon, super init. At pag may super init, maraming magkakasakit. Baka hindi natin namamalayan, hindi tayo pinapawisan, pero we are already overloaded na tayo sa heat sa katawan natin. That's why it's so important na palaging umiinom tayo ng tubig.
Bukod sa mga yan, pinapayuhan din ang publiko na umiwas sa matatamis na inumin tulad ng soft drinks. Mas mainam din na magsuot ng maninipis at light-colored shirts para komportable sa gitna ng mainit na panahon. Kung sakali man na kailangan ng agarang tulong, ipinaalala ni Chairman Gordon na mayroong hotline 143 na maaaring tawagan.
At kung kayo ay babagsak, kailangan tumawag kayo sa 143, yung mga alalay sa inyo, darating ang ambulansya para matulungan kayo.
Sa gitna ng mainit na panahon, iminungkahi ni Chairman Gordon na pag-aralan ang disenyo ng mga gusali sa mga paaralan. Pwede rin daw maglagay ng insulation para mabawasan ang init sa mga silid-aralan.
Maaari tayo magkasakit, sobra na ang naiinitan yung katawan, kaya dapat alisto tayo. Kaya yung mga bata, pinatigil sa eskwela. Kaya nga dapat pag-aralan natin ang ating mga construction din sa eskwela na dapat may insulation lahat ang building natin, lalo na yung mga bubong natin. Kung malalagyan ng insulation para hindi mainitan masyado mga bata, eh talagang dapat ganun. Pero ngayon, safety first. Bantayan nyo ang katawan nyo, bantayan nyo ang pakiramdam nyo.
Dagdag pa ni Chairman Gordon, mahalaga sa mga panahong ito ang pagkakaroon ng maayos na ventilation at paggamit ng mga materyales na may mataas na thermal resistance. Sa ganitong paraan, mababawasan ang pagpasok ng init na mula sa labas.